Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa private property or pribadong pag-aari, no. Ang title ng ano no ng episode ay Ang Pribadong Pagaari ay Ilusyon Lamang, no. Ngayon, paano nangyari 'yon, no? Kasi namulat tayo na sa mga titulo ng sa mga ownership o land title, di ba? Merong nakalagay doon na siya ang may-ari, di ba? O kung meron kayong bahay at lupa na nakalagay doon na yung pangalan nyo, ng tatay mo o nanay mo o pangalan mo, nakalagay doon na nagmamay-ari ng lupa, no? Sasakyan, no? Nakapangalan sa'yo, no? So, paano mangyayari na ano no, na ilusyon lamang ang private property, no? O halimbawa, may nagtrabaho ka, tapos nagkapera ka dahil sa pagtatrabaho mo, tapos may binili ka isang bagay, no? Wala naman, hindi mo naman wala naman yung pangalan mo ron, pero binili mo. Halimbawa ay bumili ka ng ano no, ng gamit, no, ng cellphone. Walang pangalan, na walang kasulatan. Pero siyempre, no, pinagpaguran mo 'yon. Ikaw dapat ang may-ari nun, no? Di ba? So yun, yun yung ano eh, sistema. Natural, no? Natural. Hindi natin pwedeng ano no, <laughs> hindi natin pwedeng baligtarin yung ano no, yung katotohanan ikaw ang may-ari ng cellphone mo. Hindi pwedeng, oy, ilusyon lamang 'yan, no, yung ikaw may-ari ng cellphone mo, no. Hindi totoo 'yan. Akin na yan, ako may-ari yan. <laughs> Hindi pwedeng gano'n, no. Ang point ko rito is yung sistema. So, andito na tayo sa system eh. Ito yung sistema eh, na para maging iyo ang isang bagay is akin na ang kapalit, di ba? So, ngayon, pera ang kapalit. Nung dati, hindi pa uso pera. O sige, barter, di ba? O may huli akong isda. So, pwede bang akin na lang yung mga kalabaw mo o ang kapalit ng mga isda, ito ganyan. O sige, oy, gumawa ako ng ano, no? Ng mga sword, no? Ginawa ko yan dahil nagmimina ako ng mga bakal eh, ito ganyan eh. Kaya lang, hindi naman ako pwedeng kumain ng bakal eh. Pwedeng yung pagkain mo eh, ipalit mo rito sa ano ko, sa ginawa kong sword. O sige, ngayon, pagbigay ng sword, sabi nung isa, akin to ha. O ganun. So, ganun yung ano, yung nangyari, di ba? So, ang ibig sabihin, Merong ano, no, merong pribadong pag-aari pagdating sa ano, no, pagdating sa palitan. No, nang dahil sa palitan nagkaroon ng pribadong pag-aari, no. So nakaimbento ang tao ng paraan para i-regulate yung palitan, no. So kasi minsan mahirap dalhin yung ano, no, dalhin yung mga produkto sa isang lugar. So promise na lang, yung promise na dadalhin yung produkto. O sige, ganun din yung isa. Basta promise na lang tayo, magkasundo muna tayo kasi baka mamaya dalhin ko rito yung mga kalabaw ko, tapos yung isa dadalhin yung isda, hindi naman kayo magkasundo, ibabalik niyo yung isda niyo sa pinanggalingan, pati yung kalabaw mamamatay, o yung baka o anumang hayop yan mamamatay sa paglalakbay. So kaya ano, no, kaya nakaisip ang tao ng paraan para i-regulate. At least yung promise, no, yung trust, no. O sige, ganito. Magagawa tayo ng kasulatan na sa ganitong ano, ganitong amount or bilang ng mga kapalit, eh itatapatan mo ito, ganyan. So yun, doon nagsimula, no, yung konsepto ng exchange na gamit ang ano, no, gamit yung konsepto ng pera, no, o ano, o bill, no, bill. Kung tawagin, no, bill. So yun, at yung bill is parang ano, no, isang imaginary na pag-aari, di ba? So yun, doon nagsimula, no? Doon ano, nag-evolve ang lahat, no, ng mga bagay-bagay tungkol sa ekonomiya, di ba? Pero hindi ano eh, hindi yun yung pinopoint ko rito, no? Ang pinopoint ko rito is what if, no, ibang kasaysayan ang nangyari? What if hindi tayo dumaan sa barter? What if naging self-sufficient ang tao? So halimbawa, no, what if walang exchange na naganap? Walang kanya-kanya. What if nagkasundo ang mga tao na baka pwedeng ano, no, doon sa dako paroon na yung mga tao na nag-ano, no, na nagmimina ng bakal na gumagawa ng sword. What if yung ano, no, yung mga nandun na nagsasaka ng mga ano ba to, mga butil. What if yung mga nag-ano, no, mga nagpapastol doon ng mga livestock, no?
ay ano, no, ay wag na magkanya-kanya, iisa na lang tayo, no? Tapos tulong-tulong tayo kung anong kailangan natin, no? Tapos para makasurvive tayo sa mundong ito, bilang isang species, no? What if ganun, no? Magkakaroon kaya ng barter? Magkakaroon kaya ng palitan? Mangangailangan pa kaya ng ano, ng trust or ng bill para magkaroon lang ng trust, no? What if hindi tayo nagkakanya-kanya? Kasi kanya-kanya 'yon eh. Kaya may palitan kasi may kanya-kanya. Ngayon, bakit may pagkakanya-kanya? Kasi merong pag-angkin, di ba? Merong ano, merong takot na wag maging generous sa iba. O kasi ako halimbawa kung gumagawa ako ng sword, no? Kailangan mo ng sword, bigay ko sa iyo yan. Hindi ko, labis sa pangangailangan ko yan eh. Pero kasi hindi ko naman makakain yan eh. Kaya lang mapalad kayo, may pagkain kayo. Baka sige, baka pwede nyo akong suportahan sa ginagawa kong <laughs> advokasiyang pagbibigay ng ano, no? Pagbibigay ng biyaya sa inyo. Kayo na bahala. Hindi, ano. Eh, tapos may katulad ko na doon, somewhere out there na, ay akin, sobra sa akin yung pangangailangan ko. Yung pagkain na ano ko, na pinaparm ko. Sobra-sobra, hindi ko mauubos to sa isang araw. Ito, oh, share ko sa iyo. O baka meron ka pang mga kasama dyan, oh, share mo. And tapos yung isa, ganun, yung mga isda, tapos ngayon. What if, no? Naging ganun yung direksyon ng kasaysayan. Walang exchange, no? Walang palitan. Walang magtatangka na proteksyonan ang sarili bago ang komunidad. No? So, ang problema, dahil sa pagkakanya-kanya, walang bill, ito yung promise, at yung promise na yon ay based doon sa pananakot na kapag hindi mo dineliver, ayon sa bill na yon, yung sinasabing kapalit nito, magkakaroon tayo ng tribal warfare. Diba? Magkakasubukan tayo. May ganun na. Pero hindi ano eh. Kaya yun ang pinuntahan ng kasaysayan. Pero pwedeng mag-iba yung direksyon. So ngayon, ano yung pinagsimulan ng lahat? Di ba? Bakit nagkaroon ng pribadong pag-aari? Greed, pagkaganid, pag-angkin sa mga bagay na hindi naman atin. So, ngayon, bakit ko nasasabi na ano, no, ang pribadong pag-aari ay ilusyon lamang? Kasi logic says so.
Logic says na ilusyon lang ang pribadong pag-aari. O ano yung ibig mo sabihin? So which means irrational, illogical ang sistema natin ngayon kung saan gumagana ang ano no, ang regulasyon sa pribadong pag-aari. So ibig sabihin, ginagalang ang pribadong pag-aari at ang pribadong pag-aari ang siyang nagiging kalakaran. No, pa na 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 pag marami kang pribadong pag-aari, ikaw ang malakas, ikaw ang makapangyarihan. At deserve mo 'yon dahil pinagpaguran mo. At mahinang nilalang yung kukonti ang pribadong pag-aari. At deserve nila na ano, na maghirap. So yun yung sistema ngayon. Diba? Sistemang nakatungtong sa ano no, sa greed. Sistemang nakatungtong sa ilusyon. So therefore, dahil ilusyon yan, nababaliw ang tao kapag ka nawawala ang mga bagay-bagay na inaakala niyang pag-aari niya pero hindi naman niya pag-aari. Diba? Nababaliw ang tao na ariin ang mga bagay-bagay na hindi naman niya pwedeng ariin. Nasisira ang ating ulo, nagiging abnormal tayo na nilalang, no? Nang dahil sa abnormal na pakiramdam o abnormal na desire, no? Na hinayaan natin, na hindi natin kinontrol nung unang panahon na ngayon, yan nag-shape sa atin. So, sounds like leftist, no? Kasi, sasabihin ng ano, no, makakarinig, no? Ah, ganyan ang mga ano, eh, mga Marxist, no? Ganyan magsalita, no? Okay, no, regardless kung sino ang nagsasabi niyan, kay Marxist, Leninist, or anarchist, or sino pa man, no? Wala pa ang mga ano, no, mga leftist. Hindi pa sinisilang si Karl Marx. Wala pa ang sinasabi nilang lumikha ng konsepto ng ano, no, ng rebolusyon o ano man o social change, no. Pinag-uusapan na yan nung unang panahon pa. Pinag-uusapan na na may mga bagay na hindi natin pwedeng ariin. At sabi, at ito nga, ito yung proof, no. Gusto kong ano, no, i-share yung quotation mula kay ano, no, mula kay Epictetus. Sabi ni Epictetus, Anything that can be prevented, taken away, or coerced is not a person's own. But those things that can't be blocked are their own. Anything that can be coerced. No? So, ibig sabihin, lahat pala ng mga bagay-bagay na pwedeng nakawin o pwedeng angkinin ay hindi atin. So, ano ba yung mga yon? O, lahat ng pag-aari, lahat ng possessions na inaakala natin na atin, eh hindi pala talaga. So, yun, ganun lang kasimple yun. O halimbawa, no, nakita ko yung mangga, no? Puno ng mangga. Sige, puno ng mangga. Tapos, sabi niya, anything that can be taken away, no? So, pwede kong iuwi yung mga bunga ng mangga. Or kahit yung puno ng mangga, pwede kong bakuran. Sabi, anything that can be prevented, no? Oy, huwag kayong pupunta sa puno ng mangga. <coughs> Akin to. So, ibig sabihin, hindi ko pwedeng ariin yun. Diba? So, totoo yun. So, ngayon, balik ako dun sa sinabi ko na, paano ko nasabi na logic says na ang pribadong pag-aari ay ilusyon lang. Kasi, kahit sa batas natin, no, ang tinutungtungan natin na batayan para sabihin pag-aari natin isang bagay ay kung nauna tayo doon sa ano, no, sa bagay na yon. So halimbawa, merong ito yung anecdote, no? Halimbawa, merong isang property na pag-aari ng isang mayaman o ng isang tao, hindi man mayaman, basta isang tao. Tapos nawala siya ng matagal, no? Ngayon, may mga may mga illegal settlers doon. O may nag-squat, no? Tapos matagal na panahon, nag-squat sila. Tapos dumating yung totoong may-ari. Sabi ng may-ari, bakit kayo nandito? Ako ang may-ari nito. Sabi nung iba, nung mga tumira doon, mga nag-squat, aba, nauna kami rito. Wala pang tao rito, andi dito na kami. Kami ang may-ari nito. Dumating ka lang, ngayon lang, sasabihin mo ikaw may-ari. Pero hindi alam ng mga nag-squat, may titulo siya. Siya yung may-ari.
So ngayon, papaboran ng batas yung ano, yung may titulo. Kasi sinabi ng batas na yun yung kauna-unahan talaga doon sa lupa na yun. Na wala pa yung mga informal settlers o yung mga squatter, eh, nando na at pinarirehistro na ng may-ari yung lupa. So ngayon, ang ultimate na basis ay nauna, di ba? So kung yun ang pinakabasihan, tayong mga tao, wala tayong dapat ariin sa mundo. Bakit? Kasi wala pa tayong mga tao dito sa mundo na yan, dito sa mundo na to, meron ng hangin, meron ng lupa, meron ng tubig. So sino tayo para magbenta ng tubig? Sino tayo para magbenta ng lupa? O tituluhan yung mga lupa na yan? At sabihin atin yan. Eh wala pa tayo. Nandiyan na yung mga lupa na yan. Ngayon, huwag niyo sabihin na I'm talking about science, no? Na nag-evolve ang tao mula sa ano, mula sa unggoy at wala pa yung primates, eh, or wala pang tao, ano pa lang, ice age or wala pa yung ice age, et cetera, et cetera, no? Andito na yung lupa, andito na yung mundo. Oh, sige na, I'm not talking about science na. Sige, patulan ko na yung ano, yung biblical ano, narrative. O sige, kahit sa biblical narrative, no, sa Old Testament, no, hindi nauna si Eva at Adan sa ano, sa mundo. Nauna yung mundo bago si Eva at Adan. So wala pa si Eva at Adan, wala pang nagmamay-ari. Wala pang taong nagmamay-ari ng ano. So ngayon, nung dumating ang tao rito at nag-isip yung mga tao na ariin ang mga bagay nito, pinapaniwala ang ibang tao na totoo yun. Uy, sabi ni ganito, atin tong lahat. Diba? So naniwala tayo sa mga nagsasabi sa atin na pwede nating ariin ang mga bagay-bagay na ito. Pero sa totoo, hindi naman natin pwedeng ariin. Kasi hindi naman tayo nauna. Wala pa tayo rito, nauna, may nauna na. Kung sino man yon, siya yung may-ari. At tayo, pinagpapalagay natin na ang nagmamay-ari nun ay Diyos dahil pinagpapalagay natin na nauna sa atin ang Diyos. So ngayon, kung naniniwala ka man sa Diyos o hindi, <laughs> ibig sabihin, merong ano, no, somebody else or something else owns everything, di ba? So yon, maging ano man yan, maging puwersa, tadhana, ano man tawag mo diyan, kung di ka naniniwala sa Diyos, kalikasan. Oh. So, Ang importante ron, na-establish yung katotohanan na hindi pag-aari ng tao ang mga bagay na nauna sa kanya. So, yun. So, yun ang paraan natin para ano no, para tukuyin kung ilusyon ba o hindi ang pribadong pag-aari, di ba? So, ngayon, bakit ko sinasabi ang lahat ng ito? Ito ba ay sinasabi ko para baguhin natin ang sistema at magrevolusyon na tayo? Iiwan ko yan na yan sa kung sino man ang gustong magpalalim dito o magdebate tungkol dito. Kasi ang sa akin, hindi ako nakapokus doon sa mga bagay na hindi ko kontrolado. Binabanggit ko ang mga bagay na ito dahil gusto kong i-address yung mga bagay na kontrolado natin. Ano yun? Yung sarili natin. Yung sarili natin, yung isipan natin, yung kaluluwa natin na hindi natin pwedeng ibenta sa iba para maging pag-aari ng iba. So, kung nandito tayo sa sistema kung saan malaya ang kahit sino na ariin ng kahit na ano o kahit sino, at least tayo dapat maging aware tayo or maging mulat tayo na hindi tayo pwedeng ariin ng kahit sino man, especially ang ating isipan o ang ating diwa. Ano ba yung ibig kong sabihin? No? Okay, ang katawan natin, di ba? Hindi natin pwedeng ibenta eh. Dahil hindi ito commodity. Hindi natin pwedeng ibenta ang kidney natin. Di ba? Hindi natin basta-basta pwedeng ibenta yung anumang bahagi ng katawan natin, lalo na ang buong katawan natin, no? Ibebenta. Di ba? So, katawan pa lang yan na sinasabing hindi pa talaga totoong tayo. Kasi ang totoong tayo ay yung diwa natin, yung kaluluwa natin. Mas lalong hindi mo pwedeng ibenta yon. Ano ba yung composition ng diwa at kaluluwa natin, di ba? Yun yung halimbawa, yun yung dignidad, integridad, kadakilaan, pagmamahal. Hindi natin pwedeng ibenta ang pagmamahal. Hindi binibili yan. Hindi natin pwedeng ibenta ang ating dakilang paniniwala, hustisya. Hindi natin pwedeng ibenta ang ating dangal. Hindi natin pwedeng ibenta ang ating ano no, ang ating karapatan, di ba? Hindi natin pwedeng ibenta ang ating wisdom. Ibig sabihin, hindi tayo pwedeng magpakatanga for the sake of kapakinabangan lang. <coughs> Yun ang mga bagay na gusto kong sabihin na i-keep natin, na ariin natin, na hindi pwedeng ariin ng iba. Ba? Kasi yan hindi pwedeng i-coerce, no? Hindi pwedeng nakawin ng kahit sino. So, ngayon, ang bottom line dito ay While ano no, while it is true na may mali sa sistema na hindi dapat talaga inaari ng kung sino man. Pero nandiyan na yan eh. Pinanganak na tayo na nandiyan yan. Siguro para mabago yung mga yung mundo na yan eh. Time will tell. No? Hindi tayo. History will tell. Hindi tayo, no? So, ang magagawa lang natin is pumaloob sa proseso ng pagbabago na yon. At while nasa proseso tayo, ang kontrol lang natin ay kung paano tayo magresponde sa ganitong sistema. Diba? So, ibig sabihin, kung may control pa tayo sa sarili at kaya nating wag ariin ng iba, wag nating ibebenta ang iba. Dahil, wag nating ibebenta ang sarili sa iba. Dahil, no, doon pa lang sa paniniwala natin na atin ang mga bagay-bagay na ito. Pag nawala ito, nasisira na ang ulo natin. Nababaliw tayo. Sa paniniwala pa lang na atin yung mga bagay na wala. Lalo na kaya kung mawala ay yung totoong atin, yung totoong sarili natin. Lalo na kaya kung yung pa'y mawala. So gugustuhin mo bang mawala sa sarili? So pag nawala ka pa sa sarili, talagang ano ka na yun, talagang matik. Mababaliw ka na talaga nun. Kaya, i-ano natin, isa-isip or i-gawin nating mindset yung ano no, yung katotohanan na ang lahat ng bagay dito ay hindi natin pwedeng ariin. Sabi nga ni Marcus Aurelius, no, mas matindi nga yung sinabi niya. No? Sabi niya, we don't own anything and that even our lives are held in trust. Mas matindi yun. Sabi niya, wala tayong pag-aari dito kahit buhay natin ay hiram lang. So imagine mo yun. So, ang ibig sabihin nito, hindi mo dapat panghinayangan ng mga bagay-bagay na nawawala sa'yo or maging matapang ka na harapin ang ano no, ang pangamba o takot o ang mga pangyayaring magugulat sa'yo na, huy, wala na tong bagay na to sa'yo. Ibig sabihin, mamulat ka na kung ano man ang nawawala sa'yo, hindi nawala sa'yo. Ibig sabihin, magpasalamat ka, dumaan sa'yo. Dahil hindi sa'yo yun. So, kung meron mang ano, kung meron mang ninakaw sa'yo, di ba? Wag kang ano, wag kang ano, maglupasay, di ba? Or kung merong mang halimbawa, naghirap ka, di ba? Nawalan ka ng trabaho, nagkanda utang-utang ka, nawala ang mga ano mo, mga ari-arian mo, bahay at lupa mo, sasakyan mo, negosyo mo, nawala.
Hindi mo kailangan maglupasay. Kasi bago pa ang lahat ng yan, wala naman yan. So, ang lahat ng bagay ay hiram lang. Ang lahat ng bagay ay dumaraan lang sa atin. So, kung ganyan ang mindset natin, makakasurvive tayo sa anumang yugto ng kasaysayan. And yun nga, sana mag-evolve tayo na mag-evolve tayo sa katotohanan kasi kung hindi natin puputulin yung pagkakamali ng ating mga ninuno na nagsimula tayo sa paniniwalang ang lahat ng bagay ay pwede nating ariin, kung hindi natin puputulin ang mindset na yon, hindi mapuputol ang age-old na problema ng tao sa kaisipan. Meron tayong mental health problem na minamana natin mula nung unang panahon hanggang ngayon. At yung mental health problem na yon ay yung pagkadurog ng ating puso pag nawawala ang mga bagay na inaakala nating atin pero hindi naman atin. So kaya ang totoong malalakas na nilalang ay hindi yung mga taong nagmamay-ari ng maraming pag-aari, kundi yung mga taong hindi nadudurog kapag ka nawawala ang mga pag-aari na yun. Hanggang dito na lang po. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.